Eh, kailangan maano yung ano, kailangan maano yung tulsi. Oh, yan na. <laughs> Sige. Sayang yung tulsi pag na ano, pa pag na ano yung tawag doon? Lakas ng ulan, no? Maligo ka aga, maligo ka kaagad, ah. Babahain na talaga tayo nito. Yan. <laughs> Mamaya pa yung susunod.
Wala na. Aabutin na tayo niya. Aabutin na tayo.
Ng baha, no?
Oo, oh, aabutin na yan. Ano na, bago ko Taguig. Hindi, mataas tayo. Hindi, magmatin silip ka. Nagulat siya.
Baha na dito.
Nag-sentro na eh.
Huwag ka nang maligo ng ulan.
Na?
Sige na, maligo ka na. Ako yung demonyo, siya yung ano.
<laughs>
Ako, ako yung angel.
Maligo eh.
Huwag ka na, maligo ka na lang ng ano, tubig na totoo.
Sige na, maligo ka na. Hindi, maligo ka na.
Bakit fake ba yan?
Tubig din naman yan eh.
<laughs> Fake ba tong tubig na to?
Sige na, hanggat may ulan.
Wag lang akong ano, no? Wag lang akong kikidlatan.
Oh, yan ah. <laughs> Parang na may pumipicture, no?
Oo.
Sinasabi mo.
Ha?
Ayun yung sinasabi mo.
Ano yung sinasabi ko? Wag lang akong makikidlatan.
Hindi, baka magkasakit ka din.
Wag na, wag. Ba't kasi ko?
Hindi nga, hindi na nga.
Kala ko.
<laughs> Nagbibideo to, oh. Akong videoan, mukha akong timang.
Bakit? Ang gaganda nyo nga niya eh.
Grabe, oh.
Mabuti na talaga tayo niyan, baka.
Anong aabutin? Inabot na kamo.
Dito na tayo tatambay lahat niyan. Dapat yung dito safe na eh.
Oo. Hmm.
Yan, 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 yan.